Ayan, hello mga kasmile. At kami ngayon ay pupunta sa yate ni Lola na kung saan blessing ng yate nila ngayon. So ayun si Lolo with my Lola. Ito na nga si Ate Elsie at si Lolo na nauna sa amin. Andito nga pala tayo sa Marina na matatagpuan sa Eliezer Perez Street, fourteen, Tel Aviv, Yafo. Pagdating nga namin ay andito na ang asawa ng anak ni Lolo na si Urit at kinakausap ang aking lola. So talagang uh, busog na busog tayo sa ganda ng Marina dito sa Tel Aviv. At andito na nga kami ngayon sa mismong parking lot ng yate na nabili ni Lolo na para ito sa kanyang dalawang anak na si Abib at si Ofer. Ayan, so ito si Ate Elsie, si Lolo, ang kanyang anak na si Abib, at ang aking lola at ang panganay na anak ni Lolo ko.
תורידי פה בפנים. נו, אתה מושך?
So ito ay para sa dalawang anak ni Lolo yung yate, kaya ito ay binili. Heto na nga at hinila na ng anak ni Lolo ang tali para lumapit-lapit yung yate at sumakay na si Ate Elsie at si Lolo dito sa yate. At uh, ito ang naging problema namin. Sabi ko, paano ako makakasakay? Kasi andito si Lola laang sa may daan. Ano? So hindi na namin siya isinakay dito sa yate. At uh, kasi nga ay mahirap para buhatin pa upang para makasakay si Lola dito sa yate. So ito na nga yung anak ni Lola na si Abib at si uh, Gal, ang kanyang anak. At habang nagsasakay na nga sila eh, paano kaya kami ni Lola ko? So dito na nalaang ba kami sa labas? So ito na nga at uh, maya-maya ay dumating na ang apo ni Lola na si Rotem, ang anak ng panganay ni Lolo at ang asawa na si Urit.
היי רותמי, אבאלה, כנסו.
At di naman nagtagal at heto na at uh, pinag-video na naman ako ni Lolo. Hawak ang kanyang telepono at syempre kinuha na natin ang pagkakataon para makapag-video at makapag-usisa dito sa loob ng yate. At ito na nga ang inyong lingkod na mag-uusisa dito sa loob ng yate. At ito na nga ang ating uh, nakita, ang napakagandang sopa. Oh, the captain of the ship. Oh,
יצאת משם שני.
Ito na nga at uh, nakita natin yung uh, design ng mga kwarto. At uh, bali tatlong kwarto yung makikita nyo dito sa loob ng yate. At ganito ka comfortable pag uh, andito ka sa loob. Ito na rin yung uh, style ng C R niya. At talagang uh, wala ka nang hahanapin pa. Ano, para ka lang nasa loob ng isang bahay. Kompletong kompleto ang lahat. At nakita nyo naman kung gaano kaganda yung kitchen dito sa loob ng yate. Dito naman sa area nito ay makikita ninyo ang sound system na talaga namang uh, pag naandito kayo at nasa gitna kayo ng tabing dagat at uh, magbubukas kayo ng music ay swabing-swabe na nakatambay ka dito sa napakaganda nilang sala. At ito yung pinaka-center na kwarto na makikita nyo dito sa yate, at pag kayo ay sumilip doon ay makikita nyo na ang kagandahan ng uh, buong uh, karagatan. Pagkatapos ko nga ma-flex ang loob at heto na nag-start na magsalita si lolo ko.
ולאביב. אני הבטחתי לעופר בגיל שישים שאני קונה לו יאכטה ולאביב, ואני לא יכולתי לחכות עד שאני אגיע, שאביב יגיע לגיל שישים, אני לא יודע איפה אני אהיה אז, אז ולכן היאכטה הזו עכשיו שייכת לשניהם.
אוקיי.
ושיהיה במזל טוב.
מזל טוב.
מזל טוב.
אבא, אמא. מזל טוב לחיים. מישל.
Michelle, you have a glass.
כן, לחיים.
כן, לחיים.
לחיים.
מזל טוב, לחיים.
מזל טוב.
לחיים.
Paano hindi mapapamahal ang pamilyang ito sa akin, ang aking amo na kung saan ay tinuturing na nila akong isang kapamilya nila.
לחיים. לחיים.
Ano, at uh, nakita nyo naman na ako ay uh, parte na ng kanilang pamilya at hindi nila ako tinuturing na iba.
שיהיה אוקיי, רותם. לחיים.
לאה, מזל טוב ליום הולדת גם.
Pag mayaman talaga ang amo mo, mararanasan mo yung mga ganitong gatherings na hindi ginagawa ng mga pangkaraniwang tao. Kaya nagpapasalamat ako at uh, nararanasan ko yung mga ganitong uh, pagkakataon. Pagkatapos nga ng blessing ay bumaba uli ako at uh, sabi ko, ah, hindi pa ako nakapag-video sa loob, nakasama ako. Kaya naman uh, inulit ko ang pag-video at pumunta ako dito sa loob na maipakita na andito, andito ako sa loob ng yate.
הכריות נוחות? מה? הכריות נוחות? ראית, הוא עשה לי גם קליפסים.
Yate, yate. Ito tayo sa yate ngayon, mga kasmile. At ito yung bagong bili ni na uh, Lolo para sa kanilang dalawang anak na si Ofer at si Abib. At nandito tayo, first time natin makapasok ng yate. Ayan. So may nakalagay pang lake eh. Ito yung pangalan ng uh, yate ngayon. Si Abib at si Ofer. Yan. So nagmamadali na tayo, punta na tayo.
זה אדום עם כחול בלב.
קודם כל צריך ללמוד להפעיל אותה.
Ken.
How is the yacht?
Mitsuyan! <laughs> Yape meod.
You hear the music? את שומעת את המוזיקה?
Papalampasin ba natin hindi ma-experience ang ibabaw ng yate? Kaya pumunta tayo dito para makita natin kung gaano kaganda ang makikita pag nandito tayo sa ibabaw ng yate. Ayan, so first time nating makapunta dito sa yate. Ayan, blessing pa ng yate ng lola ko, ano. Ayan, so ito yung yate nilang bagong-bagong bili. Ayan, very nice. Ayan, so mag-selfie selfie muna tayo.
זה משהו, לא?
Yeah! So happy today. O, di ba na-experience natin ang loob at labas ng yate at uh, just imagine uh, na wala tayong ginastos man lang dito. So, sa pagkakataon to ay napaka-thankful ko na. Iba-iba talaga ang uri ng antas na pamumuhay ng bawat tao, pero uh, ang mahalaga ay may mabuting mga puso. Kahit na ang mga taong ito ay mayayaman, ay uh, sila ay uh, mabuting nakikipagkapwa. So, yun ang pinakamahalaga sa mundo. Ano, aanhin mo ba ang kayamanan ito, ang malaking pera na ito na naandito sa mundo? Kung wala ka na mga mabuting pakikisama sa iyong kapwa at ikaw ay kinaiinisan ng iyong kapwa. So, magpasalamat na tayo kung anong meron tayo at uh, uh, maging proud tayo sa mga tao na may mga gantong uh, pag-aari at uh, kalagayan sa buhay. Sabi nga sa Psalms one hundred two verse twenty-six, walang permanente sa mundong ito. Lahat tayo lilipas. Kaya gamitin natin ang ating mga nag-iisang buhay para paglingkuran ang nag-iisa nating Diyos. Ayan, maging mabuti tayo sa bawat isa upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan sa langit. At kung tayo may lilipas sa mundong ito. Ayan, so thank you very much for watching and have a nice day to all and God bless. Bye for now.